Matapos ang DepEd, Public Attorney's Office at Integrated Bar of the Philippines, ngayon naman ang Department of Justice o DOJ lumagda na rin ng kasunduan kasama ang COMELEC para sa gagawing pagbabantay sa pinakamainit na eleksyon, ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o itong BSKE. Ang pagsasanib-pwersa ng komisyon kasama ang DOJ at prosekusyon ay para labanan at wakasan ang vote buying at vote selling sa halalan sa ilalim ng Committee on Kontra Bigay. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang bentahan at pagbili ng boto talamak yan kapag malapit ang botohan. Bagay na kailangang bantayan ng mga ahensya ng gobyerno.
Ang pagkakatatag ng Committee ng Kontra Bigay o CKB ng COMELEC ay isang makabuluhang hakbang. Pero ang laban kontra sa mga maling gawain sa eleksyon ay hindi lang trabaho ng COMELEC. The entire nation must rally behind this cause. Dapat sama-sama tayong lahat sa laban na ito.
The only way to weed out and fight this evil of what we call vote buying and vote selling is to nip the bud, so to speak. And the only way to do that is to prosecute and prosecute with firmness.
Sa bahagi ng Department of Justice, ang lahat ng prosecutors sa bansa ay tutulong sa case build-up para sa mga reklamong idudulog ng komisyon na may kinalaman sa mga naturang election offense. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, magtutulungan ang mga piskal at ang iba't ibang law enforcement agency para sa case build-up. Sabi ng COMELEC, posible ang paghain ng reklamo o kaso sa pamamagitan ng presumptions. Bagay na sinang-ayunan ng DOJ, lalo na kung mayroong matibay na ebidensya.
Halimbawa, maraming may mga tao nagdadala ng bigas sa isang community. May taong pumipila, nakunan ng picture. Ang presumption talaga doon, nagkakaroon ng bigayan pag gano'n na yung pangyayari. So the presumptions will work against those na nakapila, tsaka yung against those na namimili. So it works. Eh. Presumptions can work if the evidence is treated properly.
Yung presumption naman yung nakalagay sa guidelines natin, plus other evidence. Hindi lang pwede mag-rely yung prosecution sa presumption, plus other evidence. Kasi kung presumption lang, disputable pa yun eh. Hindi naman prima facie presumption ang tawag. Disputable presumption, and therefore, that can be set aside anytime kung may maipe-present na strong evidence naman yung respondent o yung accused. Pero kung may other evidence, for example, yung money ban na tinatawag namin, again, inuulit ko, hindi po namin pinagbabawal ang withdrawals ng more than 500,000. Hindi po ganon. Ang pinagbabawal po namin yung pagdadala plus other corroborating evidence. For example, may dala kang mga 500,000, nakasobre-sobre pa.
At pagkatapos eh, may dala ka pang mga sample ballots, may mga dala ka pang mga naka-plastic na mga goods, canned goods, ipipresume ka na namin engage sa vote buying.
Para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections, pinayagan na rin ng COMELEC ang pagsasagawa ng warrantless arrest, bagay na suportado din ng DOJ. Sa ilalim nito, pwede raw na isalang agad sa inquest ang mga mahuhuli para ma-filean agad ang kaso. Ang warrantless arrest pwedeng gawin ng mga otoridad maging ng mga pangkaraniwang citizen.
Warrantless arrest will happen if the crime is committed in front of the person arresting them. Kaya hindi mo talaga kailangan ng arrest warrant, warrant of arrest for that. So when the crime is being committed, or while it's about to committed, basta doon sila mahuhuli, then it is a valid arrest that can be done by law enforcement or even a citizen for that matter.
Kasi yung warrantless arrest naman po, ay sinabi na ng Supreme Court in several, several cases, valid po, especially kung caught in flagrante delicto, caught in the act, ika nga. Ba't ka pa kukuha ng cert ng warrant of arrest kung in your presence, kung ikaw ay law enforcement authority, pwede nang arestuhin ka agad. So yung taong yon, dadalhin namin sa DOJ, sa mga piskal natin. I-inquest na kaagad namin para ma-file na kaagad ang cases.
Ayon sa komisyon, maliban sa physical evidence, mahalaga na hindi bumitiw o matakot ang testigo, lalo na kung aabot na sa korte ang reklamo para sa vote buying at vote selling.
Kahit nakakumpiska ng mga pera na ginagamit sa pamimili o anuman po in kind na ginagamit sa pamimili, wala po yung kwenta kung hindi po matetestify kung paano po nasawata yung mga ganyang klaseng ebidensya. So ano po kailangan natin? Sana po, huwag matatakot yung mga kababayan natin sapagkat doon po sa guidelines na na-promulgate po sa Committee on Kontra Bigay, kasama rin po doon yung pong pagbabaliwala ng prosecution sa inyo, yung pag-isang tabi sa mga magtetestigo, yung mag-witness protection po tayo dito, katulad din po ng ginagawa ng DOJ. Sapagkat, tatandaan po natin, yung kinakatakot kasi ng iba, it takes two to tango sa vote buying. Yung namimili at yung nagbebenta. Pero kung yung mismong nagbebenta ang magsasabing na binibili ang boto ko, i-exclude po namin siya sa prosecution. Kakausapin namin ang DOJ, excluded siya sa prosecution upang mas mapatibay at mas mapalakas po ang kanilang kalooban.
Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.